Kamusta mga ka-viewers, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang kwento na tunay na inspirasyon, kwento ng isang simpleng babae na mula sa pagtitinda ng leche flan sa bangkita, umani ng pagmamahal at suporta ng madla. Siya si Medith, isang viral sensation na hindi lang basta sikat, kundi puno ng puso at determinasyon.
Si Medith ay nakilala sa social media matapos siyang mavideohan habang naglalako ng leche flan sa bangkita. Ang kanyang ngiti, tiyaga, at simpleng paraan ng pagbebenta ay agad na umantig sa puso ng mga netizens. Sa kabila ng init, ulan, at pagod, hindi siya nawala ng pag-asa, at doon siya napansin ng isang charity vlogger. Napabilang si Medith sa mga benepisyare ng isang kilalang charity content creator. Dito siya unti-unting nakilala sa mas malaking audience. Ngunit hindi lang doon nagtapos ang kanyang kwento, binigyan din siya ng ka-love team na tinangkilik din ng maraming followers noon, na kahit paunti-unting bumitaw siya sa dating grupo niya, at nagsimulang tumayo sa sariling paa, hindi siya sumuko.
Bumuo siya ng sariling love team na Jamdith, at tinangkilik naman ito ng maraming supporters at kinilig sa kanilang samahan. Pero ang pinaka natatangi sa lahat, si Medith ay nanatiling totoo. Hindi siya nabulag sa kasikatan, nanatili siyang tapat sa kanyang pinagmulan. Kahit sikat na, hindi niya tinalikuran ang pagtitinda ng leche flan. Habang lumalaki ang pangalan niya, dumami rin ang mga bashers. Lahat ng kilos niya, pinupuna. Lahat ng galaw, binibigyan ng mali siya. Marami ang gustong sirain siya, gustong hilahin pababa. Pero hindi nagpatinag si Medith. Ang love team nilang Jamdith ay tumagal lamang ng anim na buwan, bunga ng personal growth ni James. Hindi ito itinuring ni Medith na kabiguan. Tinanggap niya ito ng may bukas na puso. Alam niya na ang tunay na pag-unlad ay hindi lang tungkol sa love team, kundi sa sariling pag-abot ng pangarap.
Ngayon, kahit wala na ang tambalang Jamdith, hindi tumigil si Medith sa pagtitinda ng leche flan. Mula sa bangkita hanggang sa social media, dala-dala niya ang marangal na trabaho. Para sa kanya, ang pagtitinda ay hindi dapat ikahiya, dahil dito siya nagsimula, at dito niya nahanap ang kanyang halaga. Kahit pa pagtawanan ka ng ibang bashers dahil daw bumalik uli sa pagtitinda si Medith, ang tanong kailan ba siya huminto sa pagtitinda, kaakibat at nakakalakihan na ni Medith na mabuhay sa pagtitinda, yan na po ang hanap buhay ng pamilya niya. Ang masama at hindi mabuti ang tamad, at umaasa lang sa bigay ng ibang tao, mahilig lang pamuna sa ibang tao, nakikialam sa buhay ng iba, kaya huwag nating tularan mga ka-viewers ang ganyang ugali.
Mga ka-viewers, sana ay na-inspire kayo sa kwento ni Medith. Isang patunay na ang pagsisikap at kabutihang loob ay hindi nasusukat sa kasikatan, kundi sa paninindigan mo sa pangarap mo. Kaya sa lahat ng nangangarap dyan, huwag kayong matakot magsimula sa maliit. Dahil ang totoong tagumpay ay yung kahit anong pagsubok, tuloy lang ang laban. Saludo kami sa iyo, Medith. Hanggang dito po muli, maraming salamat po sa inyong lahat.